Mga kalog, ngayong araw ay panibagong video na naman ang aking i-share. Ito po ay gumawa po ako ng sawsawan na suka. Ayan, kung mga mahilig kayo sa mga kumain ng toyo, toyo o kaya bulad kung tawagin sa Bisaya, ayan. Gawa kayo ng gantong klase na suka na masarap na at babalik-balikan nyo pa. Ayan. Magayat lang kayo ng ganto, carrots, tapos merong bawang, tapos lagyan nyo ng luya. At syempre kung meron kayong sili, lagyan nyo na rin po katulad nito, ayan, sili. Siling Bisaya, mas maganda po yun. Tapos lalagyan natin siya ng asin at saka merong paminta para lalong masarap ang ating sawsawan. Ayan, katulad niya na nasa inyo naman po, purpose nyo naman yan kung anong gusto nyong hilig nyo. Pero ito po, idea lang naman at saka tip para lalong mas mapasarap at mapabango yung inyong mga sawsawan. Nang hindi na kayo bibili sa iba pang mga ano, pwede niyo naman gawin o kaya dyan lang sa bahay nyo. Ganda yung ano, yung buong paminta po yung gagawin yung buong paminta po yung gagawin yung ilalagay nyo sa suka, tapos dudurugin nyo na lang po para mabango. Ayan, ilalagay natin sa suka. Ayan, kumpleto na siya. May bawang na, may sibuyas. Tapos paminta na lang ang kulang. Ayan, ihuhulog natin siya sa loob para lalong mabango ang ating suka. Ayan, pwede sa tuyo. Ayan, sa bulad, sa uga, kung tawagin sa mga Bicolano. Ayan, paka-solid na, ayan oh. Pag merong carrots po, ganyan ang kulay. Nagiging orange yung kulay ng ating suka. Ganyan lang kasimple. Ayan. Sana mayroon ako na-share na naman sa inyong panibagong tips o idea. Maraming salamat at good morning, everyone.